Sa Malinao, Aklan, construction worker kulong matapos saksakin ang tricycle driver na naningil sa utang niya na 250 pesos. Kasama natin sa balita si Radyoman Shane Flores Masallo, RMN Kalibo.
Kulong ang isang construction worker matapos saksakin ang isang tricycle driver na palaging sinisingil ang utang nito na nagkakahalaga ng 250 pesos. Nangyari ang insidente sa terminal ng tricycle sa Barangay Poblacion, Malinao, Aklan. Kinilala ang biktimang si alias Rio, 44 anyos, isang person with disability, ngunit nagpapasada ng tricycle at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Liloan, Malinao, habang ang suspect naman ay kinilalang si alias Joan, 29 anyos at residente ng Barangay Usman, Malinao. Base sa investigasyon ng Malinao PNP at ayon din mismo sa suspect, may dating utang si Joan kay Rio na 250 pesos na ginamit nito para idagdag sa hulugan sa motor. Ngunit umabot anya sa puntong pinahiya ni Rio sa mga tao si Joan, kung saan parang matapang anya kung maningil ang biktima na siya namang ikinagalit ng suspect. Ayon sa suspect, desidido sana itong patayin ang biktima at plinano niya rin ito dahil sa galit. Ayon pa dito na mahigit isang taon na ang nakalipas nang magkautang siya sa biktima at ang kanilang kasunduan ay magbabayad ito makalipas ang isang linggo, ngunit wala pa anyang isang linggo ay siningil na siya ng biktima. Nakiusap pa anya ang suspect na hindi makabayad pero pinahiya ito ng biktima. May pagkakataon na rin ayon dito na tinutukan siya ng biktima ng screwdriver at binungguan ang kanyang motorsiklo. Umpisa anya noon ay nawala na ng ganang magbayad sa utang ang suspect at plinano na niya ang krimen kasabay ng kanyang kaarawan noong Lunes. Nag-usap ng mahinahon ang biktima at suspect tungkol sa utang, ngunit mayat maya ay bigla na lamang bumunot ng patalim si Joan at sinaksak si Rio. Dito ay nagtamo ng matinding pananaksak sa gilid ng tiyan ang biktima. Agad na idinala ang biktima sa provincial hospital at ngayon ay nasa maayos na ang kalagayan. Samantala, ang suspect naman ay agad na naaresto at kasalukuyang nasa kustodiya ng Malinao PNP at nasampahan na rin ito ng kasong frustrated homicide. Kasama mo sa RMN DYKR Kalibo, Radyoman Shane Flores Masallo, TatakRMN.